Yun mga boss, good morning, good morning. So, mapagpalang araw naman sa atin lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Yun, dito tayo sa ano, tayo sa likod. So yan ah, parang nagbabago na yung itsura ng ano, yung mga sili natin sa pagkapataba. Hmm. Nagkakadamo na rin. Tapos ito, babali mga sili. Napapasukan ng kambing. Ay, nandyan na si Boss Andy. Napasukan kahapon ng ano to, mga kambing. <sighs> Tingnan muna natin yung ano dito. Kung maraming na ano kahapon. Kahapon ng hapon na eh, may nakapasok na kambing. Ano, ano sili. Umulan nga kahapon, hindi ganun kalakas. Ano lang, ambon lang. Oh, nawala yung mga dahon dito. Yan ah. Oo. Pudpud. Dito nakadaan kahapon yung mga kambing. Mga bali pa yung iba. Mga bali. Ah. Oh, puro pudpud oh. <clears throat> Ay. Ewan ko lang kung ano. Kung lalagyan pa natin ng balag to. Ah, na ano na tayo, na nadidismaya tayo sa mga sili natin ngayon. Yun nga, uh, ano na, tawag dito, nang uh, na ano na sa tubig. Dahil nga na sobrang sa tubig. Tapos ayan, nangulag sila. Yan, ano yung bunga, malaglag. Tapos napapasokan pa ng kambing. Halos wala nang mga dahon din yung ano, sili. Puro ano ng kambing. Mga ano ng kambing yan mga boss.
Bali, bali, bali. Mga bali oh. Ayan, ha, yung kalamansi natin, ewan ko kung kailan pipitasin. Madami na naman yung maano, yung hinog. Sabi babalikan. Siguro ngayon babalikan, ngayong may pitasin na naman. Oh. Ayan ha, maaga kami nag-ano ni Boss Sandy ngayon. Ah, mag-aano kami. Mag-i-spray kami ng mangga. Pipitasin natin, ay pipitasin. I-spray natin yung mga mangga. Pina-spray ni tatay ngayong August. Ngayon mga boss, pag nakapagbalik daw tayo ng ganitong panahon, August, hindi naman ganun karami. Hindi ganun kakapal yung bulaklak. Pero pag naaalagaan nga natin, saka natuloy, medyo ano yung, yung presyo. August. August yan, September, October, November, December. December ang pitas. Medyo maganda-ganda yung presyo ng ano, nung mangga, kahit na hindi ganun karami. Kung ano naman tayo mag-i-spray, uh, December or January. Abril na yung ano nun, Abril na yung four months kasi. Abril yung ano natin, yung pag-harvest. Marami nga nun, kaso ang problema nun dahil ma panahon na talaga ng mangga, hindi ganun kaganda yung presyo. Ganyan panahon nung ano, nung nasa pulan ni tatay yung ano, yung presyo ng mangga. Hindi naman ganun karami yung mangga. Uh, bali napakyaw ng kulang tatlo. two hundred plus yung pagkapakyaw ng ano natin nun, buwan ng mangga. Ganyang panahon, August, August, September. Ngayon dahil nga nag-aaraw, o subukan nating mag-ano ng paa, maaga. Magpapabulaklak ng maaga. Ayan, may dalang ano si ano kahapon, si Mang Nanding, yung anak niya. Tropicoat. Ito lang yung ano ngayon, yung Yara. Tropicoat. Hindi, yung potassium na ano, masyadong mahal yun. Nasa kulang limang libo. Yan, yung Tropicoat lang na ano, potassium. Yan na lang yung ano, yung Yara. Yan ang pinangi-spray ngayon. Ay, pandaw na ang si Boss Andy.
Karga tayo ng ano, tubig. Yara Tropicoat. Ah. Siguro mga tatlong ano to, tatlong drum. Hanggang lima siguro ang drum. Kung maano dyan. Mauubos. Ano to? May sticker. Ano ba? Natin plano natin. Yung parang mantika na yun, yung pinaka parang sebo. Parang pinaka-sticker nung ano, nung Tropicoat. Yara. Yun yung pinaka-sticker niya. Pag Yara. Kasya na ay ngatlo ngayon niya. Dapan eh.
Yan niyo ko. Dua pa drum kami.
Ano pa tayo ng mga isang drum pa. Boss, start na tayo. Bombang August! September, October, November, December. Yan. December. Ah, uh, kung papalarin, kung gaganda yung bulaklak, saka maalagaan natin. Yun nga mga boss, ito yung sinasabi nilang pauna. Uh, kahit hindi pa panahon ng pag-i-spray, mag-i-spray tayo. Ayan. Hindi naman ano, hindi naman bawal sumusubok. Kasi nasubukan na rin ni tatay na ano, ganyan na maagang nag, nag-spray. Gumanda naman yung ano nun. Gumanda naman yung labas ng bulaklak. Tapos, nung binenta nga, nung pinakyaw, maganda rin. December. Ayan, akit na tayo. Hindi na volunteer yung aalagaan natin ngayon. Yung spray talaga natin.
Ano si Boss Andy, siya magpapandar ng makina. Yan, boss, start na tayo. Umakyat na tayo dito. Unahin na natin sa taas. Potassium. Magpo-potassium tayo ng mangga. Medyo maano lang to kaysa doon sa gamot. Ito halos ano natin to. Pasasabawin natin ng konti. Hindi katulad sa gamot, basta madaanan lang. Pag sa ano, basang-basa. Yan o, si Boss Andy nasa baba. Yung hindi natin na ano sa loob, saka sa labas, hindi nag-i-spray. <clears throat> Hindi na natin na ano, na-spray sa tapat natin. Oh, boss, patayin muna siguro natin. Malakas tumulo dito. Umi. Wait, naka ano pala. Ay, boss, malakas tumulo. Patayin muna natin. Mas malakas pang ano. Malakas kumano ng ano yan. Gawin muna natin yung hose. Ay, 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 ay. Yan, boss. Nadugtong na natin. Ayan. Ayan yung isang ano. Yan, hindi na pinaano sa taas ni nanay yan. Bagong putat eh. Ito ano na lang. Kung gaano eh marating nito. Yan, sige!
<coughs> Yan. Bukas. Nakakita natin mataas na ito. Tapos, saka ito. Pinunta na rin natin sa taas. Yun na lang yan. Yung mga yun. Saka ito. Saka yung dalawang ito. Saka yung isa na yun. Yan, di na natin i-spray niya. Pantanggal na yun. <clears throat> Yung nasa kabila na yun. Yan. Alanganin. Kaya mo niya ako na niya. Kaya tanadirutan ka rin niya. Kulang iwas.
Oro.
Kaya mo niya mo niya. Itong gabi nga ito. Kaya may durutang mas. Tanang milwalitang ka eh. Milwalit panulog kitang gilid. Ang kitang ito. Bagay, pati yan nata. Papakain na nga rin ating kain yan eh. Yung metong sangang eh.
Oro.
Yan. Ano? May madalang na ano. Lumilitaw na bulaklak. O baka sakaling kumapal. Ngayong in-spray talaga natin. Ay, sa taas. May madalang ayun. May madalang na lumilitaw na bulaklak. Eh, sa pagka-spray na yan, baka sakali kakapal yung bulaklak. Ito, itong puno na to, medyo ano, medyo nagbutat lahat. Pero ibabain na natin. Yung taas hindi na. Pag mga ganyang panahon, huwag mo asahang makapal na makapal yung bulaklak.
Pero pag ano yan, pag medyo dumami bulaklak at hindi nasira, sigurado maganda yung presyong magiging presyo niyan kapag pinitas. Eh, ubos-ubos na yung ano. Bali, apat na drum. Mga tatlo pa siguro. Baka maubos-ubos tong ano natin, potassium. Potassium nitrate. Kakarga muna tayo. Kakarga muna ng tubig. Yan, mga boss, magkakarga ulit tayo. O si Boss Andy, pinunta na yung mga kalabaw natin. Siya na lang tumingin ng kalabaw. Walang takal, kada isang drum. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Yan, mga boss, start na ulit tayo. Ay, magkarga pa tayo ng tatlong drum. Bali ano pa? Isa, dalawa, tatlo. Bali limang puno, pang-anim to. O sabihin na lang natin sa kada isang puno. O dalawang puno, isang drum. Eh yun doon sa ta- dulo doon, malalaki yun. Baka mahigit isang drum yun. Yung sa gawin na yun, hindi na natin yun ano, uh, in-sprayan, gawa nung tatanggalin din natin yun. Eh, may puno pa tayo. Eh, kapde. Kahit na medyo mahaba yung stick natin, yung sa pinakagitna, sa dulo, hindi na aabutan. Kaya naghahagdan pa tayo. Yung pinakadulo na gitna, ginagamitan natin ang hagdan. Yung pantay tao. Malaki ng bagay yun pag nakakita tayo ng lampas tao.
Yan, kaganda naman ng ano. May parting maganda yung ano, maganda yung dahon niya. Matanda. Ah, isa sa dalawa yan mga boss pag ano, pagka spray natin na yan. Kundi magpuputat yan, bulaklak ang ilalabas niya. Katulad dito mga boss. Yun nandito sa ano na to, parte na to. Tignan mo. Hindi pa natin na-spray. Yan, putat na yung lumabas. Oh, mga putat. O usbong na bago. Yan. Ito, wala ka nang ano yun dyan. Baka sakaling ibang hindi nagputat, baka sakaling lumabas yung bulaklak. Pero dito, isa sa dalawa din yan. Pag di nagputat, bulaklak ang ilalabas niya. Matanda ng mga dahon. No? Oo ba? Sa sentro. Para maano yung sentro niya. Pinakadulo. Gitna. Ayan mga boss, tapos na tayo dito. Ay, papatay na ni Boss Andy. Doon na tayo sa dulo. Yung dalawang puno doon sa dulo. Piko lang yan eh. I-spray din natin. Ay. Piko, piko. Doon na tayo sa dulo. Ay ko. Ayan, mga boss. Nagtanggal tayo ng ano. Pinulpo. Inano tayo ng mga ano, antik. O ibok. Yung malalaking langgam. Ayan, uh, pinalitan natin yung stick natin ng mahaba. Di na muna tayo akit. Tapos, linagyan natin ng gamot yung ano, yung potassium natin. O, di rin natin mapapumpa yan pag ano, pag kung sakali mo magkabulaklak. Pag di nata, natin napatay yung mga antik, wala din. Di rin natin ma-spray sa dulo, sa taas. Ah, ano na muna tayo. Kukuha tayo hagdan tapos ano natin yung taas. Hey! Napagubad tayo ng di oras sa dami ng antik. Walang gam na malalaki. Yan mga boss. Tapos na natin isang mga ano na, mga antik.
Ito, wala namang antik to eh. Yung isa lang. Ito nung nakaraan na-spray natin ng taas to eh. Yun, hindi natin na-spray yata nung nakaraan yun. Nasira lang yung mga bulaklak kaya hindi na natin in-spray din. Dahil walang ganong lumitaw na bulaklak. Na-spray sa baba. Kaya yung mga antik nasa taas. Yan mga boss, yari na. O, dinodoble na lang ni Boss Andy yung ano. Ubusin na natin yung laman ng drum. Tapos, eto, yung mga langgam, patay na. <laughs> Ayan na. Mga tinamaan na yan, namatay na. <laughs> Ubusin na lang namin ni Boss Andy dito eh. <clears throat> Ayan, puntahan ko muna yung ano. Konti na lang kanina tinignan natin. Ay ko. Yung mga sili natin. Mangungulot yan. Tinamaan ng ano. Medyo malakas yung hangin. Sobrang tuyo na oh. Na ano tayo kasi tayo mga boss ano. Nawala na tayo ng gana sa mga halaman natin. Pero uh, isang araw, bukas, lulusong kami ni Boss Andy sa Ibayo, sa Ortiz. Sa isang araw, pag di pa umulan, magpapatubig tayo. Ayan mga boss, konti, konti na lang. Panin na lang natin ito. Ubusin na lang natin yan. <clears throat> Yan, boss. Tapos na tayo. Eh, naubos yung ano. Naubos yung ano natin. Yung potassium. Potassium nitrate. Naubos. Ano nito, wala tayong pang ano. Kung sakali man pasundot. Bagay, magpapaano lang tayo ng isa pa. Kung sakali mang makikita nating nahihirapang lumabas yung mga bulaklak. Kung kailangan ng sundutan. Eh, nayari din tayo. Naabot din tayo ng tanghali ah. Yun, boss, hapon na.
Oo, nakaka nagpahinga tayo. Ayan, uh, ano yun na natin yung mga kalabaw. O, si Boss Andy wala. May pinuntahan sila ni Ate Dolor. O, soga natin yung mga kalabaw natin. Ayan mga boss, napapaamo na natin na paunti-unti si Jenny. Kada kinukuha natin saka inaano, inihimas natin. Medyo mailap eh. Pero ngayon, ayan, na ano na natin, nahawakan na natin. Dati hindi. <laughs> Napakailap na kalabaw ni Boss Andy. Ayan, di, sinasanay na natin inaano. Ito. Mailap. Mailap si Jenny. Si Magda. Ay, Lena. Lena. Uy, kumukulog. Kumukulog-kulog. <clears throat> Ayan mo basta. Binabad muna natin bago natin isoga ulit. Ayan mo basta. Linipat natin gawin dito. Ah, ah. Ay. Basta na ano lang ganyan yung kalabaw. Aamo yan. Dati di naman natin nahawakan na ganyan yan. Lena. Ti. Ah. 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 <clears throat> Ano boss? Isoga na natin si ano, si Lena. Ay, linipat natin gawin dito. Tapos si Jenny nandun. Ayan. Ano muna natin bangka. Dapat nung isang araw pa tayo lumusong eh. Hindi tayo nakalusong tapos ka, ngayon sana. Ay kahapon, dapat kahapon tayo lumusong. Kinasa natin nung isang ah, gab, hap, hapon eh. O kahapon, lulusong sana tayo, di tayo nakalusong. Tinanghali tayo. Tapos ngayon naman, yun nga, dumating yung potassium. Kaya nag-spray muna tayo. Bukas lusong tayo sa Ortiz.
Yan mga boss, nandiyan pa naman pala yung ano, yung makina. Uso ngayon yung nawawalang makina. Kaya pagkatapos natin nag-ano ulit doon, natapos natin na in-spray yun, tatanggalin din natin yung makina niya. Pero nandiyan pa naman. Nung makalawa doon natin nga inano yan, kinasa. Kahapon saka ngayon, dito yung tayo nakalusong. Ayun. Tuyo naman siya. Hindi naman nag-uulan. Kahit umuulan, ano lang, ambon lang. Ayun. Oh, maambon. Tara na, uwi na tayo. Baka datnan pa tayo ng malakas na ulan. Lumakas na lang sana. <laughs> Kasi di umuulan ng malakas eh. Yun, mga boss, pauwi na tayo. Ayan, hapon na rin. Oh, pinatatalbos sana tayo ni Ninang Santang kaso gabi na. Alanganin na. Isang araw na lang sa Makalawa, doon tayo magtatalbos. So, paano mga boss? Ah, dito ko na lang siguro, muna siguro tapusin ang ating munting video. Ah, maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay kay Boss J J. Yan, ingat po kayo palagi and God bless. Yun. Kita-kita na po tayo. Next upload. Uwi na tayo.